Sa mga lumbar, madalas yung lumili. Pag lumiko, levoscoliosis.
Sige, lakad ka ng lakad. Dapat dito ka.
Kasi buntis ako ng 2 months nung nahulog ako sa mataas na hagdanan.
Naku, buti hindi na ano.
Tapos, age 2 months yung ano ko. Tapos age 33 ako, biglang nag-numb yung kalahati ng katawan ko.
Try mo bend. I-bend mo. Yan.
In pain, parang hindi siya normal. Dito lang lagi ang masakit.
Sige, karatiin natin ang buo yan. Roy, paint tissue. Tanggalin mo muna ito.
Ano po yung spolindo?
Levosco. Spondylolisthesis. Ang ibig sabihin ng spondylosis at spondylitis. Ayan o. Discompression pa rin. For short niyan, discompression. Nagkakasugat yung mga ano natin. Nagkakasugat yung mga annulus disc. Yan ang spondylosis. Pag merong sugat yung spondylosis or pumutok, spondylosis yan.
Di kaya po yung kasi naoperahan ako noon ng 2018, tinanggal
Medyo ano.
Anong opera?
na yung tinanggal na lahat ng ovary ko, myoma. Doon kasi nagsimula 2018.
Kailan ka na operahan? Okay, matagal na.
Doon
Tinanggal na lahat.
kaya doon nagsimula yung hindi na ako nakakatayo ng maayos. Tapos nangangawit na ako.
Eh, pagka kasi may kulang na, possible na, siyempre pag inopera ka na, may mga nerve dyan, may mga tissue tayo mapapatid na dyan. Hindi naman lahat yan ay babalik eh.
Ah, ganun.
Oo, hindi lahat may babalik yan. Kaya, baba mo muna to, kaya baba mo.
Sige po.
Baka maputol.
Kaya nakaano rin ako eh, naka, ano yun, nangangawit.
Sige, i-reset natin lahat yan.
Nakapakulo na yata.
Ah, window shopping ka lang mamaya.
Sana pala nung nandito sila Tita J.
Sa next ano, pagbalik bayan.
Yung ano nila, ang tawag dito?
Oh, relax.
Hindi, tama-tama sa April.
Ano?
O yan, pag nasa Pilipinas sila, di
Oh, April din nila eh.
Hindi yung nag-ano sila, mission, ano ba yun?
Gusto yun ano?
Yung isa sa, kaya lang,
Ah.
tatawagan namin yung si ano, mga family ano, para ma-meet nyo rin sila.
Sige.
<laughs> Mga ano rin yun, mga kamag-anak.
Sabihin mo sa kanila, baka kilala niyo si Pete Oko kamo.
Oko?
Pete Oko, oo.
Si Sir Angel kasi ano yun eh.
Taga Candelaria, taga Poblacion.
Siya ang poblasyon. Malamang ba?
ah!
<laughs>
Aray!
Oh, get.
Sakit! Dito lang sakit lagi.
Mamaya wala na yon. Tignan nyo.
Talaga di mo maitaas, ano?
Meron palang frozen shoulder to, hindi nyo sinabi.
Hindi ko alam, doktor. Eh, doktor. Hindi ko alam na frozen shoulder yun eh.
Okay. Oo, sige. Iaangat natin ulit. Pipektusan ko lang muna ng pau.
Mm.
Ginawa yan.
Si Sir Pete Oko.
Si Mami pala.
April, sunod-sunod ang piyesta na.
Pwede kayo sa medical mission, ano?
Pwede.
No?
Pero siyempre, mas maganda.
Sponsor na eh. Yeah, sponsored. Governor sponsored. Oh.
Oo, pwede.
So, automatic naman, i-arrange yung ano, yung,
Pero, in a day, 30 person a day lang kasi hindi kaya, baka mamaya dumugin tayo. Pag nalaman nila ako yung papunta,
hindi, ma-maximize natin is 30. I-sponsor natin, oh, go, ikaw nang bahala dito, pero maximum 30 per day.
per day. Oo.
Oh, di ba?
Kasi, eh kung marami yan sila, baka mamaya, siyempre, si Gob yung mag-iimbita.
Oh, baka dumumi natin. Hindi, may cut-off tayo. Oo.
Eh, saan ba si Gob? Lahat ng buong ano yan.
Oo nga.
Eh, baka pati mga taga ano, kamag-anak nila sa La Union pumunta. <laughs> Pangasinan, baka po. Ang gagawin natin dyan, kung sakaling
Let's say, medical mission Candelaria, Candelaria only.
mag-grant yan,
Candelaria lang.
Candelaria lang.
hindi yan masusunod. Maniwala kasi marami akong followers.
Wag po doon kasi kami, madalas kami nagme-medical mission every municipality.
Marami akong followers dyan eh. Pagka nalaman, oh, kunyari, in-announce ni Gob, o pupunta si Master 3M.
Pag nalaman nila, ano,
Nako, kailan yan? Pero ang ano lang natin, kung sakaling hindi kayang ubusin ng isang araw, maximum 40 a day.
440 a day.
Titignan ko kung gaano karami. Siyempre, ima-maximize ko na a day.
Siyempre, ayusin na natin yung accommodation nyo, plus yung, siyempre, sponsor ni Governor, siyang bahala sa talent fee.
Oo, kita mo.
Ganun lang naman yun. Di ba?
Kanina may aray, oh.
Ano, sir?
Oo nga, no.
Kanina may aray, oh, ngayon, oh.
Oo.
Aray! Kanina ginano ko.
<laughs> Makakawal ka na.
Aray, eh. Oh, ngayon wala. Okay.
Pwede ba manampal, sir? <laughs>
<laughs> Tihaya ka. Ang karating natin lahat yan.
Nasa karating <laughs> hindi.
Siyempre, pag in-announce ni Gob yan, abot yan sa kaduluduluhan ng ano.
Hindi naman. Kami po ano, pag nagme-medical mission kami is by municipality.
Ah, municipality. Okay. Tingnan natin. Kailan ba ang ano? Di sa ano?
I-arrange ko, i-arrange ko.
Arrange natin sa, yan, April.
Next year na. Yung mga April, oo.
Yan, tama yan. Para,
Kasi maraming balikbayan ng April, May eh.
Ah. Ah.
o di, sakto yan. Naka, ano na rin kami yan. Kasi may mga appointment din ako Davao.
Ako na lang ang coordinator mo doon.
Eh, hindi, iwan nyo na yung number.
Lalabas na ba? <laughs>
Iwan nyo na yung number dyan.
Ah.
Tagilid kayo.
Then, nasa ka number ni Kwan, ni Admin Loren.
Hindi, yung number niya diretso.
Ayun, isa lang din naman yan.
Ah, okay.
Sasabihin din nila sa akin yan pag tumawag na kayo.
Oo.
Save nyo na yung number ni yung pangalan ni Sir. Ilagay nyo dyan, Sir Pete Candelaria, para alam nyo na.
Mm. Pete Oco, Candelaria.
Daw, save mo raw number.
Ow!
<laughs>
Yan, ikaw pala ang umaaw, hindi ako eh.
Yan naman si I will Si Oo na naman.
Ako ang aaw.
Pwede ba si insomnia?
Oh, damay na yan, insomnia. Tatra, mamassage ko mami yung ulo mo. Hahatakin natin ang leg mo.
Ako rin may insomnia.
Ay!
Yung insomnia na yan, minsan kailangan natin mga kwentuhan ng mga bagong tao. Ang insomnia kasi, Pagka kasi same ng same ang routine ng ginagawa natin.
Mm.
Yun at yun ang nakikita natin, yun at yun ang pumapasok sa isip natin. Ang insomnia kasi, kung kailan kang patulog, papasok sa'yo ng maraming mga iniisip.
Ayun na nga, ba't ganun?
Kapa ka. Kailangan nyo nga may bago kayo makakwentuhan. Yun ang totoo. Yun ang magiging, parang ano na yan eh, parang anxiety.
Yung mukha po sa butas. Sa butas po. Sa gilid po yung
Kung kailan ka nakahiga, putragis, ang daming daming mong iniisip, ang kailangan mo dyan, kakwentuhan.
Ha? O yun na nga. Ang daming pumapasok.
Mm.
Pag mayroon kang bagong nakakwentuhan, tapos ano, tanggal yan. Kasi magbabago yung mga nasa isipan mo eh. Okay?
Ano ba yan?
Ay, balakang.
Minsan, pumasyal kayo sa mga kamag-anak nyo, yung mga...
Kaya nga pag nagre-reunion kami.
Yung
Oh, diba? Pagka... Ngayon eh, kaya tinatraction natin, mawawala yung pinch na yun. Pag na-decompress.
Mm.
Okay?
Maganda na nga, malaki na nga ano mo. Palakad-lakad ka na.
3 to 4 days, mas maano nyo pa. Mas magsusubside pa yung mga in-adjust natin dyan, mga tinraction natin dyan. Ay, ano pala to?
Ayos na nga.
Sige, pwede kang tanggalin.
Okay. 3 to 4 days, mas magsusubside pa yung mga adjustment eh.
Eh, pinapakain mo kasi ang sasarap.
Yun lang.
Ay, huwag na tayong mamamalengke.
<laughs> Ikaw pala may kasalanan eh. <laughs>
Balakang. Hindi na tayo mamalengke ng kwan.
sakit sa balakang. Sakit sa balakang.
Kuha ka na lang ng
Puro sardinas na muna.
Ay, paborito ko nga yan. Doon ako gumagalang kumain din.
Okay, relax lang ha. Okay, inhale.
Hawakan mo.
Exhale. Diyan ka lang. Oh, Roy, tanggalin mo yun, Roy. Pwede na tanggalin yan. Relax ka lang, huwag ka muna tatayo. Ikaw pala may kasalanan, sir. Ang sarap mo pala magluto. Ang sarap ng pinapakain mo. Hindi.
Ay, hindi siya nagluluto yan. Ang niluluto niya yan, laing. Mamaya pag andun kayo, magluluto siya ng laing yan. Ay, sobrang sarap.
Okay, sige. Magkita-kita tayo sa next year dun.
Ah, mga ano,
Mauna kasi yung Davao ko, magda-Davao pa ako eh.
ano lang.
Na-cancel ko yung Davao noong October eh. Tutuloy ko yung Davao. Kasi may bahay na kaming binayaran dyan eh.
Ano, huwag ka na mag-intindi ng tutuluyan mo.
Hmm.
Magandang tutuluyan mo doon, bahay kubo.
Okay. Opo. Oo, walang problema. Ang mahalaga lang naman dun.
Kaya lang, front beach.
Oo.
Pwede kayo mag-swimming.
Maganda.
Doon lang sa Sergeant 1, pwede tayo ron.
Tulog na tayo dito.
Lapit kaya ang ano namin doon. Sergeant One.
Kaibigan namin yung may-ari ron.
Eh, si Jay?
Hindi, si ate niya.
Eh, yung magkakapatid na yun.
Si ano?
Pinsan ko yun.
Mare, ano pangalan?
Sa FB lang, sa ano namin.
Anong pangalan? Nandun kaya sila.
Yung meron silang ano ron. Doon kami nag-stay sa kanila, may bilyaran sila ron.
Tang beach sa amin.
Usually po, ilang kayo pag pumupunta?
7, maximum 8.
Ito. Okay.
Ganyan, maximum 8. Kasi ilan na kami sa grupo eh.
Mm.
Minsan nadadagdag lang naman yung misis ko tsaka anak ko eh. Anim kami.
Mm.
Anak ko tsaka misis ko.
Mm.
Maximum 8 ganyan.
Eh, sila anak mo? Isa pa lang.
Eh yung bagong panganak ng misis ko, baby pa yun eh. Kanong November lang, 29.
Mm.
Mabas.
Tama-tama. Nandiyan si Ate Jane, nandiyan ng April. May ano, frozen shoulder yun eh.
Ay, oo.
Grabe ang frozen shoulder nun.
Oo.
Mm.
Charan.
Mm. May sakit pa, wala na.
Kanina,
Wala.
Kanina.
aray!
<laughs>
Oo. Oh, testing.
Pero dito parang nangangawit. Okay lang.
Sa muscle sa puwet?
Mm.
Tayo.
Kaya umaano, nagra-radiate yung pain sa muscles,
Ako rin dito masakit oh. Dito sa kabila na ganito.
Tayo.
sa leg ko.
Eh, magsinelas ka. Madulas yung ano eh. Sige. Pag maglatay ka ba? Iangat lang natin para ma-stress lang. Yan.
Oh, ganda ng kamay.
Usually sa spondylosis, anong exercise na?
Ganito. Sige.
Ano?
Kanan.
Yan.
Nga, kanan, tapos kaliwa, ganyan.
Yan.
Kailangan lang ma-squeeze yan kasi yung spondylosis, yun nga, pagkaipit ng mga ano, pagkapisat ng mga disc, mga annulus disc, ang spondylosis, ang sagot dyan, tag-isa lang every morning.
Hindi.
Ako exercise ko ganon.
Okay? Sige nga. 1, 2.
Pwede ka rin ganun.
Ganyan lang.
Pero pag yung sa therapy kasi, yung in-advise sa akin, pag gising ko sa umaga, tataas ko yung leg ko.
Hindi, iba yun eh. Pero kung nakakatulong, obserbahan mo kung ano mas nakakatulong ha. Kung yung tinatawag na elevation, oh, tignan mo kung ano mas makakatulong, yung ganito o yung elevation.
O yung may hawak ako parang rubber, ginawa.
Obserbahan mo kung ano yung mas the best.
Okay.
Okay? Yan, mag 3 to 4 days, mag-susubside lahat ng mga kinarate natin dyan. Ngayon, kita nyo, pati dito. Kanina, sobrang lakas ng sigaw mo. Wala nang pila dyan, oh.
Mm.
Dahil narinig yung sigaw mo. <laughs>
<laughs>
Okay?
Sabi niya,